Sa ngayon, ang makakapigil lang sa pag-andar ng BNPP ay ang pulitika. Wala pong mga dahilan kung bakit hindi ito dapat umandar, no? Napag-aralan na ito ng 15 years, masusing pag-aaral sa bawat aspeto ng kanyang pag-andar, ang kanyang ganda ng pagkagawa, ang materyales na ginamit, ang kambal, tatlong kambal na planta na kapatid nito na nasa Brazil, Slovenia at South Korea na hanggang ngayon tumatakbo, award winner, nabigyan po ng premyo sa uptime at reliability. So yung doon sa grupong apat na yan, na kambal-kambal sila, ang ating BNPP lang, bagamat 100% complete po yan, ay hindi umandar. Dahil po ang liderato sa Bataan ay nagamit po yan nung panahon na natanggal po si Presidente Marcos, nagamit po yan ng liderato doon para sumipsip po kay Cory. Ginamit po yung kasangkapan para mademonyo si Marcos. Ngayon po, hindi sila makabaliktad doon sa kanilang original na posisyon. So yun na lang po ang pumipigil sa pag-andar ng ating BNPP. Ang problema po, mukhang si Presidente Marcos ay napakabait. Gusto niya pong, ayaw niya pong makapilit. So itong mga liderato po doon, mga politiko po doon, kasama na po ang ating simbahan. Yung ilan lang naman na bahagi ng ating simbahan dahil di naman lahat ay tutol sa nuclear power. Yung mga dating ginamit din yan bilang kasangkapan para mademonyo, i-demonize sa English si dating Presidente Marcos. No? So, yun po, wala pong basihan sa katotohanan, wala pong basihan sa siyensya at sa ebidensya kung bakit dapat hindi umandar ang BNPP. Yun lang po ang dahilan. Ngayon, ako naman, pinaglalaban ko po yan dahil nakita ko po ang mandato ng tao sa nakaraang eleksyon. Ang laki ng panalo ni BBM, bagamat ginamit niya yan na isang plataforma niya. Pati po sa Bataan, malaking panalo ni Ferdinand Marcos Jr. So ang ibig sabihin po, ang taong bayan mismo sawa na sa walang laman na pangako ng dilawan.
At sawa na po sila sa napakataas na presyo ng kuryente at sa karupukan ng ating electric grid na palaging brown out. Kaya gusto po nilang umandar na yan. Sana po ay wag silang mabigo ulit para mabuksan na ang pintuan ng nuclear sa Pilipinas at magumpisa na po tayong magtayo na rin ng mga bagong nuclear plant sa iba-ibang probinsya na tabing dagat ng Pilipinas para maging kalahati na po ang presyo ng ating kuryente. Yun po ang ating pinaglalaban. Mura at matatag na kuryente para po ang Pilipinas ay makapag-attract ng mga namumuhunan sa mundo para dito po sila dumating, magtayo ng kanilang industriya, makapaglikha po tayo ng maraming trabaho para gumaan po ang buhay ng Pilipino. Yun po ang ating pinaglalaban.
So, kung binabanggit nyo kanina na bayad na ng gobyerno, kaya nagkataon nga na 1986 yata yung People Power, no? Nangyari din yung Chernobyl. Parang ito yung gamit na tungtungan nila para yung politika.
Yes, tama.
Politika kasi talaga nasa likuran. Kaya lang, nagamit na tungtungan ng Chernobyl disaster.
Yes, ang Chernobyl po. Yes. Ang Chernobyl po ay isang nuclear plant na walang containment. Labag po yan sa rules ng pagtayo ng isang nuclear plant kahit saan man sa kanlurang mga bansa ng mundo. Kaya kung ang namatay po sa Chernobyl ay hindi umabot sa 50 mula 1986 hanggang ngayon po. Ay pinipredict po nila milyon-milyon po ang mamamatay. Ang katotohanan po, walang namatay kung hindi ang mga first responders at iilan lang. Kaya pag tinotal mo po ang bilang po niyan, wala pa pong 50. May report po ako galing po doon sa founder ng Chernobyl Tissue Bank, yung nag-aaral po ng cancer, na siya mismong scientist ang nandun ng mahigit isang dekada sa Chernobyl, binibilang po lahat yan. So galing po sa kanya ang report. Si Professor Geraldine Thomas ng dating nasa Imperial College ng London, no? So sa kanya po galing ang datos. Ngayon, dahil wala pong containment ang Chernobyl, kung hindi po natin bibilangin ang wala pang 50 taong namatay po doon, Ang namatay po sa buong kasaysayan ng nuclear power, 60 years na po, 60 taon, ay zero. Wala pong kahit isa. Pati po sa Fukushima, pati po sa Three Mile Island, wala pong namatay. Ang ibig sabihin po, siya po ang pinakaligtas na paraan para maglikha ng kuryente na naimbento ng tao. Ihambing mo pa sa wind and solar, totoo po yun. Kaya kung ganun po ang katotohanan, ang implikasyon po niyan ay na ang nuclear, dahil po na-displace ang mas matinding nakakamatay katulad ng coal dahil po sa pollution, nakapagligtas na po ng 2 milyong buhay sa mundo itong nakaraang 60 years. At ang isa pang implikasyon po niyan, na dahil hindi po natin pinasukan ng nuclear noong 1986, eh ilang libo ng buhay ng Pilipino ay umiksi dahil wala po tayong nuclear. Kaya ganun po dapat ang pag-iisip pagdating sa kaligtasan ng nuclear power.
Kaya nga po kasi namutbol eh. Tapos nagkataon niya, naging nagamit sa propaganda yung issue ng Chernobyl. So walang sapat na paliwanag, walang sapat na paglilinaw dahil nangibabaw pati yung issue ng politika, namutbol. So sayang yung proyekto. Pero way back 2010, naalala ko na ikukwento nyo sa akin, no, na meron akong nagpahayag ng intensyon. Hindi ko alam kung isang Korean government ba yan, yung Korean Nuclear Power Incorporated yata. Nababanggit nyo sa akin yun nung tayo nagkukwentuhan.
KEPCO, KEPCO, KEPCO.
Nagpahayag ng intensyon na tutulong sila na mai-rehab yung BNPP para mai-operate. Ano na po yung status na yun?
Yes po.
Kasi ngayon, may plano tayo na at gusto ng gobyerno natin na talagang magamit na siya para maging mas mapagkunan, mas murang kuryente.
Ano yung pangalan ng SIC?
Ano na po, may pag-asa po, meron pa bang intensyon yung company na yun na bumalik ulit?
Meron po, noong 2010, sila po ay nagsumite ng isang offer sa gobyerno, $1 bilyong para i-commission ang ating BNPP, no? Nung panahon na yon, 2010, hindi pa po nangyayari yung Fukushima noon. Pag-usapan din po sana natin, Felix, ang Fukushima, no? Kasi dapat mapaliwanag din yan.
Opo, opo.
So, $1 billion nung panahon na yon, mahaba po yung kanilang pag-aaral, mahigit isang buwan po sila sa planta, 30 Koreano po ang nag-aral po niyan. Ang dokumentong binasa po nila, 17 volumes.
1 metro po ang tangkad ng dokumento na technical safety, final safety report na iniwan ng Westinghouse tungkol sa kung paano naisagawa ang BNPP. So may rekomendasyon po sila base po doon. Wala pong nangyari, nabaliwala po ang kanilang trabaho dahil hindi naman na wala namang kagustuhan si President PNoy kahit anong paghikayat po natin na mag-nuclear, kaya natenga po yan ulit. Pumasok po si Presidente Duterte, pinag-aralan po, 2017, bumalik po ang Koreano. Naging, dahil po gumawa sila ng adjustment basihan sa nangyari sa Fukushima, so naging 1 billion 170 million dollars na ang presyo ng pagkomisyon ng planta. Natenga na naman hanggang ngayon po, wala pong nangyayari pa. Pero yun po ang pinakabagong offer po nila na pag-komisyon po ng ating BNPP.